Hindi man nakakalakad si Nanay Remy mula noon pero patuloy itong nakipaglaban sa anumang pagsubok sa buhay. Siya ay kilala bilang isang masipag na manicurista. Madalas ay gumagapang lang si Nanay Remy para makarating sa mga customer na naaawa sa kanya, kaya nagpapalinis ito ng mga kuko. Isa sa mga suki niya ay si Nanay Felicita Halucon na mas kilala sa pangalang Nanay Feli ng Barangay Tigayon. Mula pa naman noon ay tinutulungan na ni Nanay Feli si Nanay Remy, pero sa ngayon nasa Amerika na ito. At dahil alam ng kanyang anak na si Buds Halucon na ikakasaya ng kanyang nanay ang matulungan si Nanay Remy, kaya nakipagkonsaba ito sa amin sa ika-80th birthday ni Nanay Feli. Binisita namin ang manicurista nito na si Nanay Remy at dinalhan namin siya ng tulong.
Yan, so galing kami sa Royal na grocery para kay Lola Remy. At pupunta kami, hahanap kami ng wheelchair para dalhin sa kanya ngayon, mga kapobs. So ayan, nakabili na kami ng wheelchair na dadalhin kay Nanay Remy, no? Para may gamitin siya ngayon.
Oh, tsaka yung grocery sa Royal. Dadalhin namin sa Barangay Tigayon.
Okay.
Okay ba, sir?
Okay, okay, ma'am.
Sir?
Okay, okay, ma'am.
La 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 la, Nanay Pili, Maripili, happy birthday, Maripili.
Kapobreng Buds Halucon ay bibilhan natin sila ng Jollibee. Kapobs pala ito. Yan, oh.
Thank you, ah. Yan, so ito lang.
Papunta na tayo sa Barangay Tigayon, Kalibo. Barangay Tigayon, Kalibo. Barangay Tigayon, Kalibo.
Ay, abaw! Ay, pare! Pasaan ba kayo?
Ah, pare, papunta kaming Barangay Tigayon.
Barangay Tigayon. <laughs> Hey, pare! Anong pinapakinggan mong radyo? Barangay!
Sus! Taga-baryo ako.
Hindi ya.
Yan sa grocery.
Oh, alin.
Kaya ba natin?
Kaya, yaro.
Pwede.
Arana.
So ito yung wheelchair na binili ni Kapobs na Buds Halukon para doon kay Nay Remy. Dahil birthday ngayon ni Nanay Feli. Yan. So naalala niya na sa halip na itong
Ano ba rin?
igastos niya sa mga pagkain para sa pamilya o sa kanino mang kaibigan, ay naisip nila na ito ay itulong sa kanilang kababayan. So let's go!
Sure ka?
Ay, ho, aray.
<laughs>
Sure ka?
Ayan, so pupunta kami sa bahay kay Nanay Remy, kay Lola Remy. Dinala namin siya ng wheelchair. Yan, dala-dala ni Kapobreng Archie Hilario. May cake kaming dala. Yan, may Jollibee. At mga grocery yung dala namin. Para kay Nanay Remy.
Hindi pa ako nainitan.
<laughs> May ano.
Kadaya ka, ha? Ay, kuno.
Yan.
Ay.
Dasig kay ano ah.
Arnel?
Dasig kay Kapobreng Arnel.
Ah.
Ayan, si Nanay Remy.
Yes.
Ito yan, ito na yung
Ay, thank you, gid ah. So, paano ko kayo kayang mapasalamatan, gid ah?
yan.
Ah.
Nay, ito na yung wish mo na wheelchair na bago kasi sira.
Oo. Wheelchair. Thank you, gid ah.
Opo.
Salamat, gid ah, na, ginyo.
Tablet. Ay, nako, hindi po ito sa amin nanggaling, kundi galing ito kay Buds Halukon at kay Nanay Feli.
Oh. Ay, oo. Thank you, gid ah, ginyo.
Yeah. Opo. Mayroon tayong wheelchair, mayroon tayong mga groceries, mayroon kang groceries, yan.
Salamat. Thank you, gid ah.
Tanggapin po ninyo.
Oh, yan. Yan lang mabigat.
Ayan.
Thank you, gid akin.
May bugas, meron kang bigas.
Mayroon po kayong, ayan, mayroon kang bigas. Yan. Tanggapin po ninyo yan. At yung wish ninyo na manicure set. Yan.
Sure, manicure, pedicure.
Ito na.
Ay!
Ito ang request. Hindi makita.
<laughs> Ay, salamat ay.
Oh.
Duyo nga.
Ito yung request mo. Kompleto.
Mga mapurol yung tabi ang mga nipper. Ay, sus, ay, thank you, gid akin nyo.
Ayan.
Salamat.
Opo. Ang pobreng vlogger ay daan lamang, nanay, no, ng mga blessings. Ito po ay galing kay Nanay Feli sa ika 80th birthday niya ngayon.
Mm. Oh, what is Nang pili.
Sa halip na, opo, sa halip na yung gagastusin niya sa mga kaibigan o sa handa para sa pamilya, naisip niya na tulungan po kayo.
<laughs> Ano, sir? Salamat kay kinanay mo.
Yeah.
Ay, thank you, gid ah.
Opo. Ayan. At saka may handa po dito. Mayroon tayong Jollibee dito. At mayroon tayong cake. Baka pwede natin na buksan at yan.
Buksan ko na. Ito na ilagay.
Dito na lang.
Gusto natin dito yung celebration ni Nanay Feli.
Oo pa. Nang pili?
Yan. Oh, dito sa bahay mo yung celebration ni Nanay Feli.
<laughs>
Oh, yeah.
Thank you.
<laughs>
May lamisa na yun.
Ano masasabi ninyo dito?
Ano man?
Dito lang tayo.
Salamat gid ah nga.
At dala rin kami mesa dyan.
Abo, Diyos na lang bahala sa nagbigay sa akin sa inyo ron.
Ah. Opo.
Abo gid ang salamat.
Kasi nanay ito si Kapobreng Bad Salukon at si Ma'am Lynn Diamond ay magkaibigan. So nasabi na may gusto nga silang tulungan dito at si Nay Feli pala ay laging nanonood sa aming vlog at gusto niyang I think hindi niya alam ito na pupuntahan ka namin ngayon.
Oo.
Pero nasabi niya lang daw sa kanyang mga anak na nandoon na gustong-gusto daw po kayong tulungan kasi nakikita yung mga vlog namin, nakikita yung mga videos.
Mm. Mm.
So yon na naisip nila na ikaw rin ay matulungan sana.
Mm.
So hindi niya alam ito ngayon na nandito kami dahil ito ay pakana lahat ito ni Kapobreng Bods Halukon. Yan. <laughs> Wala po tayong sisisihin dito, kundi si Bods Halukon. <laughs>
Thank you.
Ayan.
Ay,
Ilapit mo dito banda to. Ayan, para marinig mo. Message mo kay Nanay Feli sa kanyang ika 80th birthday.
Nang Peli, salamat sa birthday mo nag-abot para ato imong edad in mauron ag kabay pa magkilita pag kita nga maka mayad man gyapon imong kalagayan ba ag ano masigla ag maano imaw ano ba yon what karamdaman nang Pili, thank you gid nang Pili ah. Iya ta <laughs> si Sel agasan yung mga ano mo.
Oo, mga taga-pobreng vlogger.
Oo. Oo, taga Pobre.
Eh, walang problema. Basta kaarawan ko ay para sa iyo.
Oh, sige, lagyan natin yung sindihan natin yung cake para kung malayo siya.
Hindi.
Ah, hindi yung sisindihan lang natin yung candle.
Tapos, hoy pan.
Oo, tapos ano ang wish mo sa kanya? Ano ba kayo dyan? Para at least nanay malipat na dito yung ano mo, wheelchair mo.
Naginting eh.
Ito sira na ito ano.
Oo nga,
May
May
ano, gisi.
posporo. Pa, may
diferensya na.
May gisi.
posporo nga.
Nebot! Ay, sint ang lighter na.
Yan. So ito yung bagong wheelchair na binili natin kanina sa Mercury Drugstore.
Puro na niya.
Ito. Ito yung mas mahal nila na ano na wheelchair nanay kasi may wheelchair na mura pero mabigat siya. Parang
Parang mas mabigat pa sa iyo yung wheelchair. Kaya yung magtulak na mahirapan. So ito na, mas
Usap, may posporo na eh.
Nice in lighter.
magaan ito.
Tao nga ni kusing ko ta kainan, pinangdapong ako sa likod ay.
Ay, lighter.
ako kasi wala rin akong lighter nanay kasi hindi ako kasi naninigarilyo.
Ito ne, sa inyo ne.
Wow, very good ah.
Mhm.
Buat to ni sa inyo, basi na may lighter.
Silang lahat.
Yan.
Man, tuwang-tuwa kasi ng pili. Pero
Oo. Anong mga naalala mo kay Nay Feli? Ano naalala mo?
ay, permit kami kang nag-adto imaw iya ka ko gadto man imaw ako ina. Ah, gakamang makupag to ay wa pa ko silsir ka to.
Ah, so ibig sabihin gumagapang ka lang papunta doon?
Oo, diyan oh, gabakiro ako't baka.
Lolo, gakanta ka.
Ah, sige. Ito. Saglit lang. Ito muna unahin natin para malipat ka sa... Ayan. 1, 2, 3, 9. Tingnan mo. Ito yung regalo nila sa'yo.
Salamat. Wow.
Bagong wheelchair.
Ganda.
Okay.
Thank you.
Ayan. Tapos ito, gagamitin na natin at ipakilo na natin itong luma mong wheelchair.
<laughs>
Okay? Ayan, ito.
May gisi nga ni masuog daraya ay.
Ayan, may punit ba yan?
Oo.
Ayan, okay.
So paano ito kumikinang-kinang pa parang ginto, ah?
<laughs>
Ito talaga si Kapobreng Boards, ay nako, ito
Remig.
May butangan ay magsikir ka.
kumikinang-kinang yung wheelchair.
May lalagyan ka pa ng paa.
Nga ni katawa.
Wa tara na oh.
Ayan, okay. Lilipat tayo dito. Paano ito? Marunong
Eh, dyan ipatong yung paa ko.
Ayan na.
dito ipatong yung paa.
Kasi maikli.
Hindi ba pwede dito yung ulo? Tapos dito yung paa?
<laughs> Oo nga, para tumawa.
Joke lang, tumawa din tayo paminsan-minsan.
Oo nga.
Oh, sige. Lilipat na tayo.
Ay, may pinagsamahan kasi kami niyan eh.
Imang pa mapablo.
Oh, yan. Oh. Sige, kakanta tayo.
Happy birthday to
Happy birthday
Birthday to you.
you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Feli.
Happy birthday, Nay Pele.
Anong wish mo kay Nay Feli?
Oh, sana malakas pa rin siya, makikita pa rin kami. Sa sunod, sana marami pang taon na magtagal pa si Nang Pele at laging malusog na walang karamdaman. Nang Pele, thank you gida. Dahil sa iyo, eh, <laughs> nakatanggap ako ng biyaya.
Yun.
Ay, pat ahoy pa gagal.
Oh, sige, sige. Happy birthday, Nay Feli!
Oh, happy birthday!
Hello?
Hello,
Ayan oh, maganda na, maganda na, parang bulldozer.
Oh, makarating ka na sa city.
Ano? Diretso tayo sa City Mall ngayon. Okay, maganda na ito.
Kung saan ay magmamanicure si Nanay Remy.
Ito, magmamanicure siya. Sino ang gusto magpamanicure dito?
Ah.
Sige, hanapan natin siya ng customer.
Hanapan natin siya ng customer.
Nanay rin.
Oo, manicure, pedicure kayo dyan.
Yeah.
Ah, nang pila, gaagto na ako sa inyo.
Manicure, pedicure.
Pupunta tayo doon kila Nanay Peli. Okay.
Papunta tayo sa mansion ni Juan.
Ay,
Pwede ba doon sa Padaos-os tapos iiwan lang <laughs> natin si Nanay? Ayan, oh, maganda oh.
yan.
Sige, magpapalinis tayo ng kuko.
Kuko, mga kuko. Aba, libre, libre.
Pag magpapalinis kayo ng kuko, Nay, pwede na ganito lang, ano?
Oo,
Nadala ko sa kalibor, ah.
Ah, pwede, no?
Oh, pwede na nanay.
Pwede mong dali sa kalibo.
Eh, ano ko yun sa tricycle?
Oo, pwede na ito. Yan.
Ba, kita ko pa magsuhod.
Ganda, oh. Ayan, oh.
Me! May kanding pa ng pili iya. Me! Palimpyo kami.
Oh, yan.
Kaya gid mo ba mga tunay magbaraton man na
Oh, bago pa yung wheelchair mo. Oh, may bigas ka pa, may kwan, kompleto. Opo, sige po ha.
Marami.
Naibol na chicken, tawi si Nanay chicken.
Dore nang pili, thank you gid sa chicken. Aba, laki naman.
Yun.
Init pa.
Init-init pa. Bye-bye! Yes, magandang araw po sa inyong lahat. Thank you very much. Nasa 80, ano tayo? 80,000 na tayo.
80 point.
80 point something. Maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat po sa shoutout kay Ma'am Felicita Halukon mula dyan sa USA, si Ma'am Bodge Halukon, at si Ma'am Linda Yamon. Maraming maraming salamat. Kay Ma'am Ellen Canoy dyan sa Shanghai, China. Maraming salamat po sa inyo. Ganon din po kay Ma'am Cecilia Asignacion, si Kuya Kim. Maraming salamat, Kuya Kim. Si Chris Formoso, si Ma'am Emily Sorio Quiñones. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating pobreng vlogger dito sa Aklan, sapagkat kayo ay hindi tumigil sa pagsuporta sa aming channel kahit na wala na kami sa radio. So yan lang po at nagpapasalamat tayo at kumakain nga kami ngayon dito at nakita natin dito yung ating kababayan dito sa Aklan na ano na mayroon din siyang channel, Payong Kaibigan. Ayan, nasa likod si Payong Kaibigan.
Yan, kumakain si Payong Kaibigan. Nasa ibang bansa siya pero taga Banga Aklan po siya. So hanapin po ang Payong Kaibigan sa YouTube. Suportahan natin ang mga Aklanon, mga taga-Aklan ng mga vlogger. Malaking tulong po yan sa kanila. At ganon din kay Renz Navida, Kapobreng Renz, shoutout ka naman dyan.
Hello po mga kapobre. Ay, thank you sa mga nag-subscribe rin sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat at sa patuloy na suporta nyo sa Pobreng Vlogger dito sa Aklan. Kay Kapobreng Archie Hilario, Kapobreng Arnel de la Cruz, Kapobreng Presi de la Cruz. Thank you po sa patuloy niyo support. At subscribe po kayo sa <laughs> YouTube channel ko, Renz Benjo Navida po.
Yeah, okay. So, thank you very much. Kami ay kakain lamang. Galing nga kami doon sa pagtulong kay Ma'am Remy, no? So nandito na kami ngayon kumakain habang naghihintay kami ng pagkain na mai-serve sa amin. So thank you very much, ha. Subscribe po kayo sa aming channel sapagkat hindi ho masasayang ang inyong panunood, sapagkat tuloy-tuloy kami sa paglilingkod, tuloy-tuloy kami sa pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan sa probinsya ng Aklan. Maraming salamat po. Magandang araw. Si Kapobre Arnel nandito rin. May sasabihin ka? May shoutout ka ba? May shoutout ka? Nanonood sa iyo ng mga taga Makato doon sa ibang bansa. O sige.
Maraming salamat, ma'am, sa mga nag-sponsor sa amin. Thank you.
<laughs> Tipid-tipid nito magsalita. Ang tipid. Pero pag nasa off-air, nako, grabe.
Hey,
Akala ko minsan nagro-rosaryo na eh. <laughs> Thank you very much.